Samantala, ibinahagi ng Department of Trade and Industry sa Komite ng Kamara ang kanilang iba't ibang programa na kasalukuyang isinasagawa na nakatuon sa pagpapalago ng industriya ng bansa. Kumuha tayo ng detalye mula kay Kate Renya, live mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Yes, Nudge, nakatutok ang mga isinusulong na programa ng DTI, partikular sa pagpapahalaga sa pagbibigay ng proteksyon sa mga consumer, inisyatibo sa halal industry at pagpapalawak ng MSME sa bawat rehiyon sa bansa. Sa isinagawang pagdinig ng Committee on Trade and Industry, inilatag ng DTI ang kanilang mga kasalukuyang programa at inisyatibo. Kabilang narito ang Fair Trade and Consumer Protection Program, Tatak Pinoy na nakasentro sa mga region DTI provincial offices sa rehiyon ng Negros Island, Sulu at Davao Oriental para mas maabot ang mga entrepreneur na nasa probinsya. Kapatid Mentor Me Program, Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa Program na nagbibigay ng assistance sa mga micro-entrepreneur lalo sa mga apektado ng krisis at kalamidad. At Malikhang Pinoy at Philippine Design Program na target i-showcase ang husay ng mga Pilipino pagdating sa paglikha ng mga produkto at kung paano ito mapopromote, mapa-domestic man o global. Ibinahagi rin ng DTI na pagtungtong ng taong 2026, nakatuon na sila sa mga gawain bilang paghahanda sa pag-host ng Pilipinas sa ASEAN. Nakasentro ang ahensya sa tatlong goals. Ito ang pag-enhance ng regional stability, pag-promote ng sustainable growth, at pagpapakita ng suporta sa mga komunidad sa pamamagitan ng inklusibong pagpapaunlad. Nudge, nagbigay rin ng pahayag si DTI Secretary Maria Cristina Roque kung saan personal din na dumalo sa pagdinig sa komite. Binigyang diin na niya ang kahalagahan ng trustmark ng DTI na layon proteksyonan ng mga consumer lalo't napapanahon ang fraud sa e-commerce. At yan muna ang update mula dito sa Kamara. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Rania, AlaUNasaBalita, Congress TV.